Magandang araw po mga kababayan. Welcome po sa Pinilakang Lakbay. Pagsasaluhan po natin ngayon ay Pinoy na Pinoy binalot mukbang sa dahon ng saging. O, di ba? Nakakamiss po talaga sa Pilipinas, ano, binalot. Namimiss ko po yun, yung maliit po ako pag nagbabaunan po. Ay, nako, namimiss ko nanay ko. Dinadarang yung dahon ng saging, bubudburan ng asin, tapos lalagyan ng mainit na kanin at kahit anong ulam. Tapos, pag binalot sa saging, babalot naman ng dyaryo, tapos plastic. So, mainit na mainit pa po yun. Sunod na po natin ang daing o tuyo na sapsap at tong bisugo na daing o tuyong bisugo na napakasarap. At alam niyo po ba na masarap ang kamatis na piniprito po na buo, pero dahan-dahan na. Lagyan na po natin yung takip kasi tatalsik po yan. Ay, hindi pala ito matalsik. Ayan. Mamaya ko na lang po tatanggalin. Matalsik pa. Sunod po natin ang pagdadarang ng dahon ng saging. Bakit po ba dinadarang ang dahon ng saging? Kasi di ba, nung araw, para matanggal yung mga insekto, yung mga bakterya, bago ilagay yung pagkain. Itong dahon ng saging na gagamitin ko, parang pwede ng pamalansya ng damit. Yung patungan ng planchang di uli. <laughs> Ayan! Nagmukhang chicharon na yung dahon ng saging. <laughs> Lagay na po natin ang kanin. O, di ba? Napakabango. Pag nilalagay talagang mainit na kanin dito sa saging, yung amoy, napakabango. Pag kumakain kayo suman, di ba? Pag binuksan ninyo eh, napakabango. Maglagay tayo ng daing na bisugo, mga dalawang piraso lang. Tapos itong daing na sapsap na napaka-crispy. Lagay tayo ng pritong talong. Maglagay po tayo ng buong kamatis na pinirito natin kanina. Dalawa, masarap po kasi yan eh.
Yan. Lagay tayo din ng suka na may sili. Lagay po tayo ng murang sibuyas sa kanin para maganda po yung contrast sa display. Yan, ready na po. Kain na po tayo. Sandali lang po. May nakalimutan po ako. Bagoong na alamang para sa talong. Yan, ready na po talaga. Kain na po tayo. Mabuhay! Yan! Maraming maraming salamat na po sa Panginoon. Kasama-sama na naman po tayo. Naway safe po at bago po tayo mag-isa, pasalamatan po muna natin ang Panginoon. Panginoon, maraming maraming salamat po sa biyaya binigay niyo po sa amin sa araw po na ito. Naway ang bawat isa po ay mas maging positibo po sa buhay. Buksan po ang araw na may pagmamalasakit sa kapwa kaysa po pinapansin ang hindi tama. Kaya na po bahala po sa amin, sinusuko na po namin sa inyo lahat sa kanila ni Jesus. Amen. Pero hindi po ako ditong saging. Hindi po yung bulok. Pabulok pa lang. <laughs> Ayan natin ay pineapple juice, one hundred percent. Walang asukal. No sugar or sugar free or whatsoever. Sarap habang kumakain kasi yung saging eh. Pampaalis ng umay. Lagyan natin. Kala ko hindi yung kanin. Hindi pala. Ang serving pala pang boodle fight. <laughs> Panood muna natin to. Ito masarap tong kamatis eh. Tapos lagyan natin ng konti ng bagoong. Winner na winner. Lalo na pag ito pagkain sa pagbagong ani ng palay, di ba? Sa bukid.
Tapos uuwi kayo, uupo kayo sa pilapil. Nanay ko, naalala ko noon, may basket. Pagdadala ng father ko ng pagkain. Karpentero kasi yung father ko. Ayoko sabihin karpentero lang. Dahil doon po kami binuhay. Proud po ako, anak ng karpentero. Dadala ng nanay ko ang father ko ng binalot. Saka lagi pong may sabaw yung pag nagdadala. Nakadala po sa baso ng kape na may takip po yung na plastic nung araw, ganun. Parang nalasahan ko rin yung lutong ng dahon ng saging. <laughs> Dahil yung sapsap, masarap. Hindi masyado maalat. Yung bisugo, medyo may alat. Masarap sa kamatis, saka sa suka. Yung sapsap, mas may kunat kaysa sa bisugo. Itong bisugo mas malutong. Sarap.
Pag ganito ang ulam, pag nag-swimming din ako. Nanay ko maliliit kami, dadaling labahin sa dam. Bukid po dadaanan po namin. Ganun-ganun po yung batya, lakas sa ulo po niya. Lalakarin namin po yun. Kulang ka na din, kulang kulang ano din po yun. Kulang kulang dalawang kilometro taga din ng nanay ko. Kasi makakatipid po siya sa tubig eh. Dahil nung maliit kami, nakikigib lang po kami. Nung araw po, may balon po. May balon po sa amin. Doon po kumukuha ng tubig ang nanay ko. Panglaba po, malinis kasi yung pag tumining yung balon na tubig. Pwede rin po yung panghugas sa pinggan sa panglaba. Tapos may mga bagong lipat sa amin. Minsan binibiro kami. Maamoy nga damit ko, maamoy putik yan. Kasi galing sa balon yung tubig. Mga ganun. Pambubuli. Tapos pag tubig ulan, iniipon ng nanay ko sa drum. Iniipon namin para panlaba din. Tapos pinagtatawa na kami ng ibang kalaro namin sa ibang kapitbahay. Bakit ba ginagamit ng nanay ko yung tubig ulan? Bago po umulan kasi nililinis namin yung bubong. Kasi ginagamit po yun ng nanay sa paglalaba.
Nakamiss po nung araw, ano? Mas gusto ko po yung buhay po namin nung araw. Yung kumpleto kayo, kahit kapos-kapos kayo. Kami po nakaranas po na kina, ng kahirapan, pero hindi po kami nakaranas ng gutom. Dahil na, napakamadiskarte ng nanay ko. Meron kami mga pinggan nun eh, parang, parang lata. Ano po yun eh, ginagamit ng mga sundalo, yung may coated na puti. Saka yung baso, parang lata rin. Napakasarap po nun. Sige, napakasarap po kumain dun. Sa ganun plato, saka baso. Lalo yung sinangag nyo, no? Buwagag na buwag lalagay nyo dun. Tapos ang kape ninyo ay nandun sa baso ng kape. Na mabigat po yun. Dati lalagyan ng kape. Bigat, may hawakan pa. Tapos pagkakamit din kami halo-halo sa labas, gano'n din ang ginagamit niya, maganong baso. Ito kagandahan sa binalot o boodle fight. Hindi na kayo maghuhugas.
Neighbor ko nasa terrace na naman. Rinig ko inuubo. Nakakatawa kasi pag may bisita. May yung kaibig, yung kaibigan na, na kapitbahay ko po na dalawang matanda. Loner po sila. Bihira na po sila magkabisita. Para po bago tayo magtapos, pasalamatan po muna natin ang Panginoon. Panginoon, maraming maraming salamat po sa biyaya binigay po sa amin sa araw na ito na bayan bawat isa po ay maging ligtas, lalo na po yung mga malalayo po sa kanilang mga mahal sa buhay. Kayo na po bahala po sa amin, Panginoon, sinusuko na po namin sa inyo lahat sa ngalan ni Jesus. Amen. Paano po, maraming maraming salamat na po sa inyong oras nila sa Pinilakang Lakbay. Basta lagi po tayong positive vibes, good vibes. God bless, ingat po lagi, magandang araw. Laban lang!